Welcome to my vlog. Kunin natin ngayon yung sisiw ko na may sipon. Yan, may mga sipon yan, pero yung isa yung pinakagrabe yung sipon. Dito siya sa malaking kulungan na may yan, yan. Okay. Tumutulo na yung sipon niya. Gagamitan natin ngayon ng chloramphenicol. Punuin lang yung chloramphenicol sa kutsara na may tubig. Konti lang yung ating ilalagay kasi mga 3 weeks pa siya. 3 weeks old. 3 weeks old pa. Mga kuan pa, 21 days pa yan sisiw. Baka ma-overdose pag dinamihan natin. Pero kapag nasa isang buwan na yung sisiw nyo, dami-damihan nyo. Pag 2 buwan, kalahati na ng chloramphenicol ang ipapainom. Pwede din ito sa coryza, yung ano, puko. Yes. Yan, haluin nyo lang yan. Painom nyo lang hanggang mawala yung sipon ng manok. That's all. Thank you. And please subscribe.